Paano na, paano na ako kapag wala ng... Kasi yung kidney ng anak mo, Duga, yung inasahan ko, ibinta ko. Sabi ni Commander Kanonoy sa akin, kapag mabinta daw, mabinta raw niya, pagkano daw yung utang ko sa patag, bigyan.
Yun ang dapat, huwag mo gagalawin.
Sige! Sige!
Yun ang hindi mo dapat gagawin.
Sige!
Kunin mo ang kidney ng anak ko.
Oh! Tignan naman!
Magpapatayan na tayo.
Ha? Sige! Ha? Bakit pinatay mo? Yung kasama ko!
Kasi hindi ka makikipag-usapan, Bert.
Tangina ka! Ha?
Kinakausap kita na maayos.
Kinausap! Ha? Sabi ko sa inyo, sa iyo, na saan yung bantulak.
Wala nga akong pantulak. Eh, uminom ka na lang dyan sa may sapa. Tapos,
Sa ngayon, ginaguhan mo ako. Kapag umandar yung dinadala ko.
hindi naman kita ginagalit, Bert.
So ngayon, gusto mo makuha yung anak mo?
Oo, maaari. Na, na, makausap ako sa'yo. Nakikiusap ako sa'yo, Bert.
Sige, samahan mo ako.
Ibalik mo sa akin ang anak ko.
Kung pwede ka, kung kaya mo sumama sa akin, hanapin mo ng trenta katao, nandun ako sa itaas.
Tulungan mo ako, di ba? Magkasama tayo dati.
Noon, pero ngayon, brutal na kitang kalaban.
Bakit, Bert? Bakit ka nagkaganyan, Bert? Si Johnny, pinahirapan mo.
Nakaganyan ko dahil sa fifty mil yung nautang ko, ay hindi ko nakabayad. Pero mababayaran ko yung fifty mil.
Alam mo, wala naman kami pakialam sa mga utang mo eh. Bakit kami ang yung pinahirapan mo?
Pero wala, wala kayong pakialam. Hindi, hindi, hindi ako nagpakialam.
Kung sinabi mo lang sa amin nung, nung maaga pa, siguro natulungan ka na namin. Si Johnny, ninong mo yan. Pero bakit? Anong ginagawa mo?
Sabi mo, Duga, yung, yung, yung isip ko, usap-usap yung pangisip ko. Palaging uminit, palaging normal.
Si S G, ninong mo yan.
Swerte ka ngayon. Swerte ka ngayon, normal yung, normal yung utak ko.
Si forty-four, si forty-four. Tutulungan ka nila. Ako, tutulungan kita. Pero bakit? Bakit mo ginawa yan? Nag-traidor ka sa ating ano, pagkakaibigan. Ating pagkakasama na isang, bilang isang vlogger.
Siyempre man, wala akong ibang mapapagawan.
Mabait ka dati, Bert. Marunong ka pa sa pakikipaglaban. O bakit ngayon ginagamit mo ang yung, yung alam sa, sa masama? Nagpagamit ka kay ano? Sinong commander mo?
Mandi pa naman eh.
Kanunoy.
Saan natin siya makikita? Gusto ko siya makausap.
Ibigay ko asawa mo, Duga. So, bigyan mo ako ng damit. Bigyan mo muna akong damit kasi umalis ako sa aking bahay. Wala akong dalang damit.
Ito.
Bakit ako ganito?
Pwede na siguro to.
Hindi ako tumanggap ng ano. Yung hindi pa nasuot.
Sa to, sa to. Ha?
Baho na yan.
Wala. Bagong laban lang to. Babalik ako dito.
Limita kita ng ilang minuto.
Malayo pa yun, Bert. Malayo pa yun. Ilang minuto lang ibigay mo sa akin.
Sige, limita ko ng dalawang oras.
Pag hindi ko magawa yun, anong gagawin mo?
Hindi ko alam. Kapag umandar yung dinadala ko.
Tapon mo yan, Bert. Tapon mo yan, Bert.
Ito yung dinadala ko, Duga.
Bert, tapon mo yan.
Nag-andam lang sa akin kung ano. Swerte lang ka ngayon, nakausap ako, hindi mainit yung utak ko. Natutukan ako, Duga. Kasama tulak.
Patay ka sa akin. Pupupukoy natin yung ano mo. Yung batok. Okay, pupukpukin natin. Bert, pupukpukin natin.
Wag.
Hindi, i-follow ko dito. Ha? Follow ko dito.
Natukan ko yung dinadala mo, Duga. Kita ba yung kasamahan ko? Palaging nag-iikot. Hinahanap ngayon.
Wala, boss, wala, boss. Wala, nag-usap lang mo kami.
May pinag-usapan lang kami tungkol sa ano.
Kipot lang po kayo. Hindi naman, hindi naman kami naglaban ano ni Bert.
May kasamahan pa ako isa dyan, oh. Brother!
Commander.
Halika!
Eh, ano bang nangyayari dyan?
May gusto nagkikiusap sa akin. So may dalang pagkain. So wala naman, okay naman. Wala naman, wala namang lason daw binilagay niya. So pwede kayo yung ano.
Wait, di... Inano ko ba nito?
Humingi.
Kain ka, kain ka.
Nagkikiusap na siya kung nasaan yung pamilya niya, pero sabi ko sa kanya, sabi ko sa kanya, matagal yung, matagal na yun.
Kain ka. Hindi na. Hindi ako nagpunta dito para makipaglaban sa inyo. Dinala ko kayo ng pagkain.
Oh, pwede kayo magkuha.
Baka may lason yan.
Wala.
Wala, wala na. Siya pong umuna.
Kumakain na si ano, Commander Bert.
Pwede kayong kumuha doon kayo magkain para maka- makabantay ka sa pagdaanan dyan. Hindi ka magmatagal.
O, sa'yo na to.
Ano, dalhin ko na lang ito nun.
Sa'yo na to.
Oh, dal dal dalhin mo lang.
Baka may lason to ah.
Doon lang kayo magkakain. Ilagay, dalhin, dalhin mo ito.
Ano yan?
Kapag makatapos, dito mo ilagay. Kung hindi mo, na, na, may madaldala tayo.
Parang masarap to ah.
Bulunan ka sana. Oh, hindi. Ka kainin mo lang. Kainin mo lang lahat yan. Huwag mo na tirahan yung anak ko.
Pero yung tauhan ko, yung body ko, madali lang yun sabihin. Pero wag mo yung, wag yung siraan yung ano niya, Duga.
Bert, ang sa akin lang ngayon, pwede na akong alis. Pag makuha ko na yung pamilya ko, uwi na ako. Hindi na ako, babayaan ko na kayo dito. Kung ano man yung gusto mo mangyari.
So ngayon, gusto ko sumama sa akin.
Oh, para makuha yung anak ko.
Ha?
Bigay mo yung anak ko.
Bigay, pero paano na, paano na ako kapag wala ng, kasi yung kidney ng anak mo, Duga, yung inasahan ko, ibinta ko. Sabi ni Commander Kanonoy sa akin, kapag mabinta daw, mabinta raw niya, pagkano daw yung utang ko sa patag, bigyan.
Yun ang dapat, huwag mo gagalawin.
Sige! Sige!
Yun ang hindi mo dapat gagawin.
Sige!
Kunin mo ang kidney ng anak ko.
Oh! Tignan namin!
Magpapatayan na tayo. Ha?
Subukan! Subukan namin!
Huwag mo na pakialaman yung anak ko.
Ha? Basta yung anak mo, hindi ko alam kung kinukunin na niya lang kidney or kidney para ibenta, para i- ibigay sa akin ni Commander.
Bert, nakikiusap ako sa'yo ng maayos. Sagutin mo ako ng maayos.
Sinasagot naman kita, pero kayo, kayo ang, kayo lang, kayo ang umalma sa akin.
Huwag mo pakialaman yung anak ko. Ha?
Ako, hindi ba umalma sa'yo? Nakikita naman ng mga witness ng mga supporter mo.
Ikaw! Ikaw, yung anak mo, kunin ang kidney niya. Anong maramdaman mo?
So, hindi pa ako nagsabi ng kinukunin.
Huwag mo, huwag mong galawin yung anak ko, ha?
Ano?
Ano ba nangyayari
Dito na
Gagalitan mo ako?
dyan?
tayo tayo. Pati ka, pati ikaw, huwag ka lalapit dito.
Huwag kayong pakialam, kaya sa amin lang yung dalawa.
Huwag ka lalapit dito.
Kain ka na lang dyan.
Magkasubukan na tayo.
Baka magpatayan kayo dyan, ha?
Bert!
Kaya ang gusto ko lang, Duga, ang gusto ko lang ay yung sabi mo, na makuha yung anak mo, kung may dala kayong singkwenta mil, kung ma- saan kayo makautang, ibigay ko yung anak mo at pamilya mo.
Ano?
Para ibabay, ibabay, ibabay ko sa inutang ko.
Asa mo makukuha na? Saan kami manghingi ng fifty mil, fifty thousand?
Kayo ang nagsabi sa akin.
Wala akong sweldo sa YouTube.
Kayo ang nagsabi sa akin kung magsabi lang ako, tulungan mo ako. So yung, yung itulong mo sa akin, kung kaya mo, para mababayaran yung utang ko doon sa patag. Para.
Magambag-ambag kami lahat. Kami, lahat ng mga kasama mo. Magambag-ambag kami. Pero hindi ko susuluhin yan, fifty mil.
So, sabutin mo yung mga kasamahan mo. Nga ito po yung kuha ni Bert na magpatabangkas kanila.
Sabihin ko kay ano, kay ninong mo, S J, magpapatulong ako sa kanila.
Kasali na si, kasali na yan si Johnny.
Oh, yung mga ninong mo. Siguro mabibigay yun. Kailangan ko dadalhin ng pera kung meron na.
So huwag kayo magpa matigas! Ha?
Gago ko.
Matigas kayo! Ha? Sige! Laban! Ha? Bakit pag matigas kayo, Duga? Huwag kang matigas, Duga. Huwag kang matigas. Ha? Huwag kang matigas, Duga.
Bakit mo matigas ka nang? Ha? Alerto, alerto ka, alerto ka.
Bert!
Alerto ba ni?
Huwag kang makikialam!
Ito yung itak duga.
Bert!
Pag tumama sa tumama sa iyo.
Hmm!
Oh?
Hmm!
Oh, oh, oh. Ha? Sige.
Ah!
Ha? Bakit pinatay mo? Yung kasama ko.
Kasi hindi ka makikipag-usapan, Bert.
Tangina ka. Ha?
Kinakausap kita na maayos.
Kinausap!
Hmm! Hmm!
Ha?
Hmm!
Ah!
Hmm!
Ah! Ah!
Tinatakas ako, guys. Takot talaga si Bert. Wala. Ah. Pasensya na po kayo, guys, kung bakit ah, hindi ko na pigilan yung sarili ko. Ayaw ko mangyari. Hindi ko napigilan yung galit ko kay Bert. Dahil sa kanya. Delikado yung buhay ng anak ko. Kukunin daw nila ng kidney at ibinta. Ah, iningian pa ko ng mga damit. fifty mil. fifty thousand cash, guys. Para ibalik nila sa akin yung pamilya ko, yung mag-ina ko. Mga damit. Wala naman akong pira eh. Wala akong pira. Saan ko hanapin yung pira na yan? Wala naman sana akong pakialam sa problema niya na may utang siya na sa ano, sosyo. Pero nakasalalay ang buhay ng mag-ina ko dito. Gagawin ko ang lahat para malutas itong problema na to. Uwi siguro muna ako. Mamaya, guys. Para makahingi ako ng tulong ng mga kasama po natin. Namin. Baka maka, makabigay sila ng ambag. Kasi kailangan ni Bert. Para mabawi kong pamilya ko. Sana lang, guys. Ah. Alis lang muna ako dito. Wala siguro si Bert dito.
Walang tao dyan. Walang tao dyan, gago. Walang pagkain.